So, ngayon nga mga kailongga, punta po muna tayo sa ating GCash app para mailink po natin yung ating PayPal doon. Ayan, punta po tayo sa ating GCash. Siyempre, kailangan po natin i-link para naman po natin matransfer yung PayPal papunta sa GCash. Tapos GCash, pwede mo na siyang withdraw kahit saan po. Kung saan po yung may outlet po ng GCash na cash out, pwede din po sa Palawan, or pwede rin sa inyong malapit na mga lugar kung saan po meron doon. Ayan. Ayan. So, ayan mga kailongga, ipapakita ko nga lamang po itong available balance po natin is 127.09 yung available balance. So, paano nga ba po ba ito i-link? So, punta lang po tayo dito sa ating profile. Ayan. May nakalagay po dito, may link accounts. Ayan. Ayan, ito nakikita niyo po itong PayPal. Ayan, i-click mo lang po yung PayPal. Siyempre, ako po ay nailink ko na po itong aking PayPal dito sa aking GCash. So, hindi ko na po kailangan po itong i-link kasi na-link ko na po. So, kung gusto ko pong i-link, i-click mo lang po yung link na ito sa ibaba. Ayan, link mo lang po kung gusto niyo pong, yung i-link yung inyong PayPal to GCash. So, sa akin po is tapos na po. So, kailangan, ano na po, doon na po tayo sa next, sa second tutorial. So, okay na po ito dahil na-link ko na po ang aking PayPal papunta sa aking GCash. So, ngayon ay punta na po tayo dito sa ating PayPal. So, kailangan nating mag-login sa ating Google Chrome or ano po yung gamit yung Chrome or browser, ganon. www.paypal.com. Ayan. Paypal.com. Yan yung pong inyong i-research po para po punta po kayo. Syempre, punta tayo dito sa login. And then, yung email mo or phone number, tapos enter mo yung iyong ano, ayan. Dahil ako automatic na po iyan. So, ayan, punta po tayo dito sa ating menu. Ay, wait lang po. My PayPal pala. Punta tayo sa My PayPal. So, akin po dito, meron po akong balance na 8,251.710 pesos or sa USD po is 152.86. So, hindi mo pa ito malilink habang ito ay nasa USD pa po. So, kailangan po i-transfer po natin siya by 1 peso. Nakikita niyo po ba itong USD yan? US dollar 152.86. So, kailangan mai-transfer po natin dyan sa piso. Yan, mayroon tayong 1.05, 1 peso. O, 1 peso, lagyan na natin 1 peso. So, punta lang po tayo sa 3 lines kung paano nga ba ito maita-transfer dyan. Get pay and get paid. Yan.
Balance. Siyempre, punta sa balance. Wait lang po natin. Ayan. <clears throat> So, ayan. Nakikita nyo ba itong ano? US dollar, 1 USD is 53.9718 pesos yung isang dollar. 53 pesos. So, meron tayong 152 US dollar. Convert currency. Punta tayo sa convert currency. Siyempre, i-convert natin siya through piso po para mailagay po na po natin siya sa ating pay, sa ating GCash. Ayun. So, ayan. Kailangan mo pong i-double check yun po ha, para po hindi tayo magkamali. So, ayan. USD is 152.86. Through papunta sa peso na i-convert natin is 8,250.12. So, ang USD niya is 53. This exchange rate includes PayPal's currency conversion fee. So, kailangan natin i-click itong next. Next. Ayan. So, ayan, review and convert. Ayan, review mo muna kung tama ba ito o hindi. At baka tayo magkamali. At baka tayo ay magkaroon pa ng isang problema. So, kung okay na sa palagay mo, eh, click na natin itong convert. Ayan, convert. You converted 152 to 8,250 pesos. Click done. So, kanina, di ba, USD yon. Ngayon, tingnan na po natin kung na-convert na po ba ito sa piso. So, ayan nga mga kailongga, wala na po yung US dollar na 152 dito na, ano, na-convert na po siya through Philippine piso. Dahil po dyan, eh, automatic na po yan. Punta po tayo uli sa ating GCash after nyo na po na-convert para po atin po siyang maisalin dito sa ating GCash. Punta po tayo ulit sa ating GCash account. Siyempre, yan. Ayan. So, tingnan nyo mga kailongga, 127.09 lang po yung ating balance dito. 127. So, paano nga ba? O, cash in. Click natin itong cash in. Ayan. Cash in tayo. Siyempre, punta tayo sa ating PayPal. Ayan, PayPal. Got it. Ayan. So, 8,251.17. So, note, minimum amount required to proceed is 500. Kailangan yung minimum niya pala dito is 500 sa PayPal. So, tayo is kuha naman po natin yung ano. So, kailangan natin lahatin. Ubusin na po natin ito. Yan, ubusin na po natin i-convert ito mga kailongga. O pupunta dito sa ating GCash para ma-withdraw na po natin. So, ilagay natin itong total amount. Ayan.
8,000, ulit lang mga kailongga, 251, ay mali, 251.17. Ayan. 8,251.17. Ayan mga kailongga ha. Tandaan nyo, 8,215. So, i-click lang po natin itong next. Okay, ayan. So, you are about to cash in 8,251. Confirm. Confirm. Click done. Your cash in being proceed na yan ha. Kindly wait up to 24 hours. Close. So, ayan, nakalagay po doon is 24 hours daw. So, hindi pa nga dumating yung 24 hours. Eto na po. Pumasok na po siya. Yung 127 po natin kanina is naging 8,378.26. So, pwede na po ito i-cash out sa inyong mga outlet kung saan po mayroon daan na malapit sa inyong mga lugar. Pwede po siya sa Palawan, sa RD, or Cebuana M. Lhuillier kung meron po talagang cash out doon. Or kung hindi, meron, maghanap-hanap po kayo sa mga cash out ng mga outlet, meron po dyan, meron lang po siyang kaunting, ano po, yung bayad or payments. So, hanggang dito na lamang mga kailongga. Sana naliwanagan kayo sa ating tutorial today. God bless us.